Titikman natin ngayon yung bagong timpla kay Hiwaga. Mas pinasarap, mas pinalapot, at mas pinalasa. Titikman natin. Wala, wala akong nilagay na rekado dyan. Kumbaga, yun na yun.
Mangingibabaw kasi.
Mas masarap. Nakaano siya. Tingin ko mga tatlong kanin ako.
Kaya sa'yo, hindi ka nagpahilo.
Tatang sora na dyan.
Parado pa nga ilong ko na eh.
Kaya nga, sabi ka lang sa mami.
Hmm.
Mahiga ka na yun. Relax ka pirmi.
Wala akong barbecue, nagpapel na ako.
Ha?
Bakit?
Ano?
Wala.
Ayan o. Star anise.
Ang bango.
Oh my God, walang laman.
Dito ako pa.
Bakit?
Walang laman kayo pala yan?
Sarap.
Nagawa mo mag-promote, sir.
Huh?
Hindi ikaw si boss.
Ano na, ano, nagbablog kami oh.
No? Ano na yung kumikita vlogger niyo? Hiwaga kumikita.
Sarap na nung ano ah. Pare, sabi ko mo.
Ano siya? Star anise.
Meron na talaga yan.
Timpla niya.
Ay, sayang ma'am, malaki ma'am, oh. Tony sana. Mayroon, mayroon doon, ano? Adidas ba yun o Fila?
Mami, warak na yung Quilles eh.
Ay, akin to. Hinila ko kasi. Ate Haner.
Oh, yes, thank you.
Saka, yung, yung, yung karne niya mas marami.
Ay, yung pila na lang sa'yo, pila. Ganyan ka ma'am, ganyan, ganyan ko, ma'am.
Ano?
Yung nagbibigay sa akin ng Lacoste. Ha? Eight steak, eight steak. Pero kumita.
Malas ko naman. Isang maling galaw lang, nawalan ako ng cellphone.
Oo. Napunit daw. Yung charger doon, pinunit mo?
Ano sa akin? Ano ko malalaman yung mga lakad? Wow.
Kaya hindi ko kaya. Wala. Ganda ko, oh.
Shoutout, shoutout kay Tandang Sora.
Shout out dyan kay Tandang Sora. Kain tayo, Tandang Sora. Tandang Sora.
Ako may cellphone, pag hindi ako maganda dyan.
Tandang Sora, kain tayo! Nakaharap sa kamera eh.
Oh?
Mi, alam mo, nung nagpaulan ng kwet ang Diyos, ikaw lang ang gising.
Ay, hindi maganda.
Mayaman ka na ngayon, Daya.
Kung, kung may Magdalena Fox, may Magdalena, Magdalena Wolf.
Napunta sa iyo, kayamanan ni
Eh, sinangla ko ang cellphone ng anak ko, eh. Eh, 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 eh.
Wala pang barbecue, no? Wala po lamin. Papel na lang. Ma'am, pili, ay, mabango ito, ma'am, oh. Alam mo yung parang ma'am. Yun ang
Sige, para we. Oh, di ba?
Yan ang pabango ko lang sa Japan. Yan, ma'am, ang bango, oh.
Sige, eight hundred.
Hindi, ah.
Sige, sabi naman niya, oh.
Oh.
Paano kaya?
Akin na yung buto ko, mama.
Kilala. Nahulog ko.
Hindi ko talaga mapipigil.
Ano? Ano yung password mo dun?
Lahat ko na alam.
Pati Facebook? Patay.
Baka, kaya kakain ba mo? five hundred lang.
Dapat nakasulat mo.
Kailangan ito ang mabuhay. Pero kung bagong cellphone, wala din.
Alam ko mamaya, akin na may pabango lang. Pabango. Tingnan mo.
Bago nga. Hinihigop na. Dati nakikita ko mga kumakain, hindi na nahihigop. May mga tira pang sabaw. Pero ngayon, higop. Dati may mga tira pa eh. Di ba pag nagliligpit tayo, dati, nakikita mo pa.
Kailangan dalawa ang mata sa pera.
Masarap ng sabaw. Nagbago na ang lasa.
Kailangan dalawa ang mata sa pera. Mahirap isa lang.
Shout out kay Tandang Sora. Hi.
Walang negosyo, walang kupit. Diyos ko, tagal ko sa parlor, kahit nakalisa, nangungupit kami sa riban.
Tandang Sura.
Corner Banlat Street.
Tandang.
Bay Bayang Palengke, Tandang Sora.
Pera ay mainit. Kailangan dalawa ang mata. Kulang ang ano, pera na kupitan, malas.
Sa puni.
Ang sarap ng sabaw, oh. Malapot, oh.
Higop po. Yung mga, pag nagliligpit kami dati, may mga tira pang sabaw eh. Ngayon, wala na oh.
Saan ka nagmigpit?
Ubos na ubos.
Kami tagalibot ng araw.
Dito. Hindi, yung kapag kumakain kami, kalma lang, kalma.
Kalma lang, relax lang.
Kami thousand benta namin.
Hmm?
Ano mo si oh? Doon? Doon? Ako taga...
Dito.
Ay, dito, wala. Mahina. Doon kami sa bago. Ano, original. Ako taga-deliver ng
Iyak na iyak.
Parang suka to, sa sausaw.
gulay. Pag, pag umulan, ako
Okay guys, hanggang dito na lang.